Pilipinas, are you ready for the grand coronation night of Miss Universe Philippines 2025?
Nhel 2204, your pageant blogger host.
Subscribe! Ang Choco Monkey, isang kilalang brand ng handcrafted chocolate ice blended drink sa Pilipinas, ay opisyal ng chocolate drink partner ng Miss Universe Philippines 2025. Ang kolaborasyong ito ay nagdadala ng marangyang inumin na tugma sa selebrasyon ng kagandahan at pagiging elegante ng pageant. Noong mga nakaraang taon, nakipag-partner ang Miss Universe Philippines sa Auro Chocolate upang lumikha ng eksklusibong inumin tulad ng collagen-infused hot chocolate na may kasamang health benefits at indulgence. Ang kasalukuyang nakikipagtulungan sa Choco Monkey ay nagpapatuloy sa tradisyong ito sa pamamagitan ng pag-aalok ng isang nakakapreskong Belgian chocolate drink na perpekto sa mainit na panahon. Samantala, inanunsyo na ang 69 official na kandidata ng Miss Universe Philippines 2025, kabilang ang mga baguhan at mga beteranang beauty queen, kabilang sa mga tampok na kandidata sina Teresita Ssen Winwyn Marquez ng Muntinlupa, Yllana Marie Aduana ng Siniloan, Ahtisa Manalo ng Quezon Province, ay nakatakda silang magtagisan para sa korona. Ang partnership ng Choco Monkey at Miss Universe Philippines 2025 ay nagdadala ng mas masarap na karanasan sa pageant kung saan masisiyahan ang mga kandidata at audience sa isang dekalidad na chocolate drink na sumasailalim sa layunin ng event: ganda, galing at indulgence. Patuloy po nating suportahan ang lahat ng inyong mga paboritong kandidata dito sa Miss Universe Philippines 2025 competition. Habang papalapit ng papalapit na ang Grand Coronation Night ay patuloy tayong umantabay sa channel na ito para sa lahat ng mga updates. Bibigyan natin sa inyo ang lahat ng mga activities at mga bagong ganap sa MUPH 2025. Maraming salamat sa iyong panonood. Support your favorite candidates and leave a comment.